Welcome back mga ka-Ingco! Another video, another episode na naman tayo ng Ingco Tips! At ang pag-uusapan natin for today is this. Familiar ba kayo dito? Ikaw, familiar ka ba? So, this is a caulking gun. This one naman is yung manual caulking gun. Sa left side ko naman is yung cordless caulking gun. So ngayon, we'll see kung ano nga ba maganda gamitin sa dalawang to. Pero alam mo ba para saan to? Ginagamit ito sa pag-apply ng mga sealant o kaya naman caulk sa mga gaps, cracks, and joints. Ano nga ba ang pinagkaiba nito? This manual caulking gun is operated by hand. Means, kailangan mo lang pisilin ang trigger para lumabas ang sealant. Kaso, dahil mano-mano lang ang pagpiga dito, madalas hindi ganun ka-consistent ang paglabas ng sealant. May tendency pa na mangalay ang kamay mo kapag ito yung gamit mo. At kung mapapansin nyo, kapag naglalagay na ng sealant is medyo complicated na mahirap, lalo na kung bago-bago ka lang sa tool na to. Now, ito namang cordless caulking gun is powered by battery na siya. So, no need na pisil-pisilin yung trigger niya. And ang kagandahan nito is mas consistent na yung flow ng sealant and mas makokontrol mo na to. And mas madali na maglagay ng sealant dito. Ipe-press mo lang sa part na to and pwede ka na maglagay ng sealant. Perfect ito para sa mga malalaking projects o kaya kung kailangan mo na mas mabilis o mas steady sa pag-apply ng caulk, hindi rin mabilis mapapagod ang kamay mo. Mas mabilis din itong cordless at may adjustable speed settings ito para sa pag-apply ng sealant. Kung efficiency o comfort hanap mo, sulit ka na dito, lalo na kung marami kang kailangan tapusin. Tsaka pang investment mo na din dahil pang matagalan mo na ito magagamit. So ngayon, alam nyo na ang pinagkaiba ng dalawang to. Pero kung ako sa'yo, mag-cordless ka na. Mas convenient siya gamitin, pang matagalan, at mas madali siya gamitin compared sa manual. Tsaka nag-i-innovate na ang mga tools ngayon, kaya kung ako sa inyo, I start to switch na sa mga INGCO cordless tools. Dahil ang quality nito, sigurado hanggang dulo, hindi nyo pagsisisihan. And that's it for another episode of INGCO Tips. Sa susunod uli, bye ka-Ingco!